Sa isang malayong lupain, may mag-asawa na matagal nang hindi nagkakaanak. Matapos ang pitong taon, isang himala ang nangyari. Nagkaroon sila ng sanggol. Mahal na mahal ng mga magulang ang kanilang anak na pinangalanan nilang Jaden. Ano man ang gustuhin ni Jaden, agad na tatakbo ang kanyang ama at dadalhin ito sa bata. Kapag nababagot naman si Jaden, inaaliw siya ng kanyang ina. Kaya naman napakasaya niyang bata. Sa paglipas ng mga taon, tumigil sa paggawa ng takdang aralin si Jaden at nagsisinungaling pa siya. Ikinabahala ito ng kanyang mga magulang. Samantala sa kaharian ng masamang damdamin, tinawag ng hari ng masamang damdamin ang diwata ng katamaran, ang diwata ng kayabangan, at ang diwata ng kasinungalingan. Ipinakita niya si Jaden mula sa mga ulap at sinabing hindi niya ginagawa ang takdang aralin, nanloloko siya, nagsisinungaling at napakayabang pa. Pinuri ng hari ang tatlong diwata dahil ginawa nila ang kanilang trabaho. Higit pa riyan, mahigpit niyang binilin sa tatlong diwata na huwag hayaan na talikuran ni Jaden ang masasamang ugaling ito.
Gagawin namin ang lahat, mahal na hari.
Ngayong labing apat na taong gulang na si Jaden, buong araw siyang humihilata at nangangarap. Kapag inutusan siya ng nanay niya na magtapon ng basura, iniiwan niya lang ito sa gilid ng bahay. Kapag sinita siya ng kanyang ama, nagsisinungaling siya na hindi niya nakita ang tamang basurahan.
Bakit ka nagsisinungaling, Jaden? At bakit ang tamad-tamad mo?
Kahit anong gawin ng kanyang mga magulang, hindi nila mapigilan ang pagpangit ng ugali ni Jaden. Isang araw, maagang nagising si Jaden. Pumunta siya sa parke. Ang mga bulaklak at paru-paro sa paligid ay nagpasaya sa kanya. Maya-maya, may lumapit na hardinero.
Binata, kung gusto mong magpatuloy ang kasiyahang ito araw-araw, kailangan mo akong tulungan.
Nagulat sa narinig, tinanong niya ang hardinero. Ipinaliwanag ng hardinero na kung hindi maaalis ang masasamang damo, lalasunin nito ang mga bulaklak at wala nang masisiyahan sa parke. Kaya naganyak si Jaden na tumulong sa hardinero. Gumugol siya ng ilang oras sa pagtanggal ng masasamang damo. Gumanda rin sa pakiramdam niya na hindi siya naging tamad. Sa sandaling iyon, nagpakita ang diwata ng mabuting damdamin. Niregaluhan niya si Jaden ng tatlong singsing dahil sa pagsisikap nito. Ito ang singsing ng katapatan, disiplina at pagpapakumbaba. Matutulungan ka nito na maiwaksi ang masasamang ugali mo. Tanong ni Jaden sa diwata, paano pong hindi ako tinamad ngayon? Sinabi ng diwata ng mabuting damdamin na pinigilan niya ang mga diwata ng masamang damdamin.
Pero babalik sila, tandaan mo, ang kapangyarihan ay nasa iyo. Kinabukasan paggising niya, sa kabila ng pagsisikap ng diwata ng katamaran, ilang oras na nag-ehersisyo si Jaden. Kahit na nabasag niya ang paso, pinagtapat niya na siya ang nakagawa nito. Mapagpakumbaba siyang humingi ng paumanhin sa kanyang mga magulang.
Natalo tayo!
Mula noon ay umiiwas na si Jaden sa kayabangan, katamaran at kasinungalingan dahil ikinatutuwa niya ang naidudulot ng katapatan, disiplina at pagpapakumbaba. Noong unang panahon, may isang tamad na babae na nakatira sa isang maliit na bayan. Ang dalagang ito ay hindi kailanman nagtrabaho. Sa halip ay paupo-upo lang siya buong araw sa harap ng salamin at nangangarap ng gising. Palagi niyang nirereklamo ang kanyang mga lumang damit, ngunit wala siyang pambili ng bago. Isang araw, naglakad-lakad siya sa bayan. At habang nagtitingin siya sa mga tindahan, nabangga niya ang dalaga na nagngangalang Karen.
Ay!
Natumba silang dalawa ng sabay. Ang kumikinang na pulang sapatos ni Karen ang nakapukaw sa mga mata ng tamad na dalaga. Ito ang sapatos na pinapangarap niya.
Wow! Gusto ko ng ganyang sapatos!
Oh, talaga ba? Salamat. Oo, sa tingin ko ay maganda nga. <laughs> Maaari mo bang sabihin kung saan mo nabili ang sapatos mo? Ipinaliwanag ni Karen na bukod tangi ang sapatos na iyon dahil sadyang ginawa ito para sa kanya. Nalungkot ang tamad na dalaga nang marinig ito.
Pero kung bibigyan mo ako ng tatlong supot ng ginto, maibibigay ko ito sa'yo.
Pumayag ang tamad na dalaga at sinabi pa na siya ay mayaman kahit na wala naman talaga siyang ginto. Gayunpaman, ang babaeng ito na kailanman ay hindi nakapagtrabaho, kinabukasan ay nakakuha ng trabaho sa isang panaderya. Inutos sa kanya ng panadero na gumawa ng sampung tinapay at ilagay ang mga ito sa basket. Nagsimulang magmasa ang dalaga kahit na nahihirapan. Napagod na siya agad sa pagmamasa sa pangalawang tinapay pa lang.
Ah, hindi para sa akin ang trabahong ito. Nadudumihan ako.
Habang hindi nakatingin ang panadero, nilukot niya ang mga papel na supot sa gilid at nilagay sa basket. Tapos ay pinatong niya sa ibabaw ang tatatlong tinapay na nagawa niya. Sa gayon ay lumitaw na marami pang tinapay sa ilalim.
Wow! Natapos mo agad? Ang bilis mo ah! Magaling! Ito ang bayad kong ginto para sa'yo.
Pagkakuha ng ginto ay tumakbo pa uwi ang tamad na dalaga. Hindi na siya bumalik sa panaderyang iyon.
Dalawang bag ng ginto na lang. <laughs> Kapag kinita ko na sila, magiging akin ang sapatos.
Kinabukasan, nakakuha naman siya ng trabaho sa isang tindahan. Inutos ng may-ari ng tindahan na tanggalin ang mga bulok na prutas. Pero ayaw niyang hawakan ang mga bulok na prutas.
Ew! Masisira ng mga kadiring ito ang aking mga kuko.
Nang pumasok ang tindero sa loob, inayos niya ang mga sariwang prutas sa ibabaw at nanatili sa ilalim ang mga bulok na prutas dahil iniiwasan niyang hawakan ang mga ito.
Paano mo naayos agad ng napakaganda? Mahusay! Ito ang bayad ko sa iyong ginto.
Kinuha niya ang kinita at tumakbo pa uwi. Hindi na siya babalik sa tindahang iyon.
Hay, isang bag na lang ang kailangan ko.
Pagod na pagod ang tamad na dalaga sa inakala niyang trabaho at nakatulog siya sa tabi ng bintana. Napapaginipan niyang sumasayaw siya sa isang bulwagan. Lahat ng tao ay humahanga sa kanyang pagsasayaw, suot ang bagong damit at sapatos.
Oh, kay ganda niyang sumayaw.
Tignan mo yung suot niyang pulang sapatos. Ang ganda! Bagay sa kanya.
Biglang nagising ang tamad na dalaga.
Kailangan ko ng isa pang mauutakan para sa pinakahuling bag ng ginto.
Kaya pumunta na siya ulit sa bayan at nakakuha naman siya ng trabaho sa isang sastre. Nautusan siyang patsihan ng mga palda ng tela sa parehong kulay. Ngunit pumili siya ng hindi tamang kulay na pangtagpi at hindi rin nagawang tahiin ito ng maayos.
Aw! Ang sakit naman matusok sa karayom. Hmm, ayoko na ngang ituloy ito.
Inipon niya ang mga palda at itinago sa isang tabi. Nang dumating ang sastre at nagtanong, sinabi niya na dumating ang may-ari ng mga palda. Nagustuhan nila ang mga patse, kaya kinuha na nila.
Oh, mabuti naman! Magaling! O eto, dahil maaasahan ka, para sa'yo itong ginto.
Agad na kinuha ng tamad na dalaga ang ginto at tumakbo pa uwi. Wala na siyang balak bumalik pa sa sastre. Agad niyang tinipon ang nakatagong mga ginto para ibigay kay Karen.
Karen, eto na! Tatlong bag ng ginto! Kinita ko yan sa sarili kong pagsisikap. Hayan, akin na ang sapatos!
Tinanggap ni Karen ang ginto at inabot ang kahon ng sapatos sa tamad na dalaga.
Oo nga pala, nakalimutan kong sabihin. Yan ay mahiwagang sapatos. Hindi niya sasaktan ng mga tapat at masisipag na tao.
Hindi niya pinansin ang sinabi ni Karen. Agad niyang sinuot ang mga sapatos.
Napakasaya niya na naglakad siya sa bayan na sumasayaw. May nakita siyang magandang damit sa bintana. Gusto niyang huminto upang tingnan ito, ngunit hindi umaayon ang sapatos.
Ah! Hoy! Anong nangyayari? Hindi ko mapigilan! Ano ba to? Tulong!
Lahat ng tao sa bayan ay namamangha habang pinapanood siyang nagsasayaw.
Tignan nyo, di ba yun yung babaeng nanloko sa atin? Oh, oo, siya nga yan.
Nalinlang din ako ng babaeng yan.
Ilang oras na pinasayaw ng sapatos ang tamad na dalaga sa pamilihan. Namamaga na ang mga paa niya at umiiyak na siya sa sakit.
<laughs> Tulungan niyo ako! Ang sakit na ng mga paa ko. <laughs> Nangangako ako na magiging tapat at masipag na tao mula ngayon. <laughs>
Ang panadero, ang tindero, at ang sastre, lahat sila ay naawa sa babaeng tamad, kaya tinulungan na nila siya. Hinawakan nila siya kahit nahihirapan at tinanggal ang sapatos sa mga paa niya. At patuloy na sumayaw mag-isa ang mahiwagang pulang sapatos.
Ah, salamat po sa tulong niyo. Kahit na nagsinungaling ako sa inyo at walang nagawang tama, tinulungan niyo pa rin ako.
Pagkatapos ng araw na iyon, wala nang tumawag sa kanya na tamad na babae dahil sumusweldo siya ng ginto sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng tapat at hindi na siya tinatamad sa bawat trabahong makuha niya. Nakabili rin siya ng bagong damit at sapatos na gusto niya. Ngunit ang tanging hiwaga ng sapatos na ito ay walang iba kundi ang kagalakan ng magtrabaho ng tapat. Sa isang malayong nayon, isang tamad na dalaga at ang kanyang masipag na ate ang magkasama sa isang bahay. Hindi mahilig magtrabaho ang tamad na dalaga. Sobra ang katamaran niya para magligpit lang ng kinainan niya sa kusina. Ang masipag na dalaga naman ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Isang araw, may kumatok sa kanilang pintuan.
Oh, may kumakatok sa pinto, ate. Ikaw na ang magbukas. Kakatapos ko lang magkulay ng kuko eh.
Binuksan ng masipag na dalaga ang pinto. Ito ay ang kanilang matandang tiyahin. Kinuha agad ng masipag na dalaga ang bag at pinapasok siya. Sumigaw lang ang tamad na dalaga.
Kamusta po, tita?
Mula sa kinauupuan niya. Pagpasok ng kanilang tiyahin, nakita niya ang silid ng masipag na pamangkin na malinis na malinis. Ngunit nang makita niya ang silid ng tamad na pamangkin, nakasimangot niyang sinabi, "Ang gulo ng kwartong ito! Kahit saan ay napakarumi." Maya-maya ay natapakan ng matandang tiya ang isang tinidor.
Ay! Oh, aray! Paa ko!
Agad na tumulong sa tiya ang masipag na dalaga. Ang tamad na dalaga ay wala man lang pakialam sa nangyari. Pumunta sa kusina ang masipag na dalaga at nagluto ng masarap na apple pie para sa kanyang tiyahin. Hindi kita papayagang umuwi ng gutom, tita. Baunin mo po para may makain ka sa daan, sabi niya. Nang maamoy ng tamad na dalaga ang matamis na amoy ng apple pie, nakihalubilo na siya. Pahingi rin ako ng pie na yan, ha? Sabi niya. Sinaway ng matandang tiyahin nila itong walang galang na ugali ng tamad na pamangkin. Naglabas siya ng gintong suklay sa kaniyang bag at inabot sa masipag na dalaga. Regalo ko para sa iyong pagkamaalalahanin at magalang na pag-uugali. Natutuwang nagsuklay ng buhok ang dalaga. Sa sandaling dumampi ang gintong suklay sa buhok niya, biglang naging magarbo ang kanyang damit. Ang kanyang buhok ay kuminang at nagkaroon siya ng mga gintong alahas. Pagkakita nito, inggit na inggit ang tamad na kapatid na nasabi niya, Tita, kadalasan mas masarap ang pie ko. Hintay po, ipagluluto rin kita agad. Tumakbo siya sa kusina. Hindi siya naglagay ng asukal dahil ito ay nasa itaas ng istante at mapapagod siya kung aabutin niya ito, kaya asin ang nilagay niya. Sa halip na mamitas ng mansanas sa puno at gayatin ito, sabi niya, Ah, sino ang lalabas ngayon? Kaya kamatis ang isinangkop niya. Pinasok niya ang pie sa oven. Ngunit dahil naiisip niya ang makukuha para sa sarili, napatagal ang pagluluto niya. <coughs> Sa tingin ko, lutong-luto na nga. Inalok niya ang empanada sa kanyang tiyahin. Hindi alintana ang sunog at masamang lasa nito. Tinikman ito ng matandang babae at nagpasalamat pa rin. Tapos ay binigay niya ang isang gintong suklay bilang regalo. Sa sandaling sinuklay ng tamad na dalaga ang kanyang buhok, naging pangit ang damit niya. Ang kanyang buhok ay gumulo at bumaho siya.
Oh, anong nangyari? Wala man lang ginto para sa akin?
Sabi ng matandang tiya sa magkapatid, bawat isa ay nakamit ang gantimpala sa paggawa niya. Pagkatapos ay lumabas siya ng pinto at umuwi na sa kanyang tahanan. Noong araw na iyon, tumakbong pauwi sa bahay ang tamad na dalaga na may hawak na imbitasyon.
Dumating na ang imbitasyon, ate! Tingnan mo!
Tuwang-tuwa rin ang masipag niyang kapatid sa balitang ito at agad nilang pinaghandaan ito.
Sinuot ng masipag na dalaga ang damit na siya mismo ang nagtahi. Ang tamad na dalaga naman ay walang mapiling damit na maisuot.
Bakit kasi wala rin akong malambot na pink na damit?
Nagmamadaling hinatak na siya ng ate niya palabas ng bahay para hindi sila mahuli sa sayawan. Nang makarating sila sa bulwagan, nakihalubilo sila sa ganda ng ilaw, musika at mga nakapusturang tao. Ang masipag na dalaga ay nadala sa musika at nagsimulang sumayaw. Pero nakatayo lang at nagmumukmok ang tamad na dalaga dahil hindi niya gusto ang damit niya. Maya-maya, napansin niya ang isang gintong susi na nagniningning sa sahig. Pinulot niya at itinago ang susi at nagsimulang maglibot sa mga pasilyo ng palasyo nang hindi nakikita ng sino man. Natagpuan niya ang isang baul sa isang silid. Tuwang-tuwa niyang sinubukan dito ang susi, ngunit hindi pumihit ang susi. Tapos ay sinubukan niya ito sa isang music box, ngunit hindi rin gumana ang susi dito. At huli niyang napansin ang lumang aparador sa likuran niya.
Ano ba ang maaasahan ko sa maduming aparador na to? Baka daga lang ang lalabas dito.
Ipinasok niya ang susi sa butas at nabuksan nga nito ang pinto ng aparador. Ipinasok niya ang kamay sa aparador at nangapa ng pwedeng makuha. Sasabihin na sana niyang, "Eh, wala dito, tulad ng inaasahan ko." Nang may makuhang magandang damit ang kamay niya. Nagulat siya. Nangapa siya ulit sa loob ng aparador. Ngayon naman ay nakakuha siya ng lilang palda. Kahit na tila walang laman ng aparador, may bagong damit siyang nakukuha sa tuwing ipapasok ang kanyang kamay dito.
Di ako makapaniwala. May salamangka ang aparador na ito.
Habang patuloy na nakakakuha ng bagong damit ang tamad na dalaga, bumukas ang pinto. Iyon ay ang ate niya. Anong ginagawa mo dito? Ano tong mga damit?
Ito ay walang katapusang aparador. Kung kukuha ako ng ilang damit, walang makakapansin.
Pero hindi sa iyo ang mga ito. Hindi mo ito dapat gawin. Sakim na pumasok sa aparador ang tamad na dalaga upang maghanap ng malambot na pink na damit. Biglang tumunog ang malaking orasan na parang dong. At nasaraduhan ng pinto ng aparador ang tamad na dalaga.
Tulong!
Sigaw niya. May takot na sinubukang buksan ng kapatid niya ang aparador.
Ate, iligtas mo ko. Napakadilim dito at walang laman.
Habang nagmamadaling pinihit niya ang susi, tuk! Nabali ito sa loob. Ay! Naku! Sabi niya. Kaya humawak siya sa pagitan ng mga pinto at buong lakas niyang sinubukang buksan ang aparador. Sa wakas bumukas ito at nakalabas ang tamad na dalaga sa aparador kung saan siya nakulong. Agad na lumayo ang magkapatid sa walang katapusang aparador at umalis sa palasyo nang hindi man lang lumilingon. Mula noon ay nangako ang tamad na dalaga na hindi na magiging gahaman at hindi kukuha ng gamit ng sino man nang walang pahintulot. Isang tamad na dalaga at ang kanyang masipag na ate ang nakatira sa isang maliit na bahay sa bayan. Isang araw, habang ang tamad na dalaga ay nakahilata, umuwi ang masipag na dalaga kasama ang bago niyang kaibigan.
Ipapakilala kita sa bago kong kaibigan.
Ang pangalan niya ay Jenny. Sa sandaling nakita niya ang kagandahan ni Jenny, nainggit siya sa kanya. Nakiusap sa kanya ang ate niya na gumawa ng cupcake para sa bago niyang kaibigan. Nainis ang tamad na kapatid.
Sige, sige,
sabi niya at pumunta sa kusina. Ngunit sa halip na krema, nilagyan niya ng toothpaste ang isa sa mga cupcake na hinanda niya. Inilagay niya ang tatlong cupcake sa pinggan at dinala ito sa sala. Inabot niya kay Jenny ang cupcake na may toothpaste. Kumagat si Jenny at ngumiti ng may kasiyahan.
Mmm, mmm, yum!
Ang sarap! Laking gulat ng tamad na dalaga. At nang kainin ng ate niya ang cupcake na may kasiyahan din, naisip niya, hindi kaya naipagpalit-palit ko sila? Sinubo niya lahat ang huling cupcake sa kanyang bibig.
Mm. Ah.
Ngunit iyon ang cupcake na may toothpaste. Gusto sana niyang sumigaw sa inis dahil napagpalit-palit ang mga cupcake nang biglang sabihin ng ate niya, "Mag-make-up party tayo!" At sinama si Jenny sa kwarto niya. Nang makita silang masaya, tumakbo ang tamad na dalaga sa kusina at kumuha ng isang dakot na harina. Habang nagme-makeup sila at pakanta-kanta, palihim na nilagyan niya ng harina ang pulbos ni Jenny. Akmang ipupulbos na ni Jenny sa mukha ang harina nang natalisod ang tamad na dalaga at bumagsak sa sahig. Sumaboy tuloy sa mukha niya ang lahat ng hawak niyang harina.
Ah!
Nagtawanan ng magkaibigan dahil akala nilang nagpapatawa siya. Hindi niya alam ang gagawin at lalo siyang nagselos kay Jenny na hindi niya magawang maisahan.
Bigla siyang lumingon at sinabing,
Alam ko na, Jenny. Dumito ka sa amin ngayong gabi. Pwede tayong magpajama party.
Pumayag naman si Jenny. Pagsapit ng gabi, lihim na naglagay ang tamad na dalaga ng pulgas sa kama ni Jenny. Walang kamalay-malay dito, humiga si Jenny sa kama na inihanda ng tamad na dalaga. Hindi nagtagal ay nabalot siya ng mga pulgas.
Ha? A- ano ba ito? Ah! <laughs> Mga pulgas!
Tumakbo agad kay Jenny ang magkapatid. Sabi ni Jenny,
May pulgas ata ako. Ayoko na dito. Uuwi na ako.
At umalis na.
<laughs> Ikaw yun, no? Pinagseselosan mo ang kaibigan ko. Napakasama talaga ng ginawa mo.
Habang sinundan ng ate niya ang kanyang bagong kaibigan, naiwan siyang mag-isa sa bahay. Hindi siya makatulog buong gabi. Kinakabahan siyang umupo at naghintay sa kapatid hanggang mag-umaga. Nalungkot siya nang iwan ng kanyang ate at napagtanto niya na ang pagseselos niya ang nagdulot ng kalungkutan na iyon. Kaya kinaumagahan, humingi siya ng tawad sa kanilang dalawa at hindi na muling nagselos. At sa ganito nagsimula ang magandang pagkakaibigan nila kay Jenny.